Kain tayo, yay.
Paano ko ma-record man?
Dry fish. Ayan guys, nagluto tayo ng, magluto tayo ng bulad guys kasi ang init-init sa Dubai. Ayan oh. Ayan, umuusok, umuusok, umuusok sa kainit sa Dubai. Ayan. Tingnan nyo guys, ang tuyo. Namumula na, namumula sa kainit sa Dubai. Oh, di ba? I-try natin yan guys kasi yan ang trending ngayon. Oh, ang init-init talaga guys dahil sa init sa ano araw. Ayan, naluluto ang tuyo sa init ng araw. Ayan, ang sarap-sarap guys. Tingnan nyo. Crispy na siya. Oh, crispy crispy na siya guys. Oh, diba? Ang sarap guys. Ma ano naman tayo, kakain naman tayo ng maraming rice ngayon. Ayan, bulad tuyo for today's video. Ayan. Malapit na siya maluto guys. Hintayin natin maano yung ano niya. Yung nagbukal-bukal guys. <laughs> Ayan, pag ma and maano tapos na yung ano guys, yung mantika na nagbukal-bukal guys. Uh, ilagay na natin sa plato. Yan na, luto na guys. Ayan, ayan. Ayan na guys. Luto na siya guys. Kain na, kain na.